Kung malaman lang ba, pagkat alam ko may mahal ka na, matatagpo ang ating puso.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, this is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at click the bell button para lagi kang updated sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutan suportahan ng Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po natin ang aming mga kasama sa Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vloggers sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kabayan natin ng lahat mahirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayun mga Kalingap, ano grabe mga Kalingap, nabigyan na po natin ng reaction video ang EDC, ang Tambalang Edu at Beyonce mga Kalingap. Kahapon nabigyan din po natin ng reaction video ang Tambalang Cedrose mga Kalingap, Cedric Tapia at Rose Ann mga Kalingap. Ngayong araw naman po mga Kalingap, ang pinaka-inaabangan po ng marami po sa ating mga viewers, supporters po ng Team Kalingap, ang ating reaction video sa tambalang pong JomCar mga Kalingap, ano sa tambalang Jomar at Carla mga Kalingap, kung saan mga Kalingap talagang napaka-privilege mga Kalingap na makita pong magkasama si Jomar at si Carla mga Kalingap noong nakaraang birthday po ni Baby Rabbi. At doon po mga Kalingap, nakita ko rin po sila mga Kalingap na couple po at parehas po ang kanilang costume mga Kalingap. Ano nakakatawa nga mga Kalingap dahil po talagang bagay na bagay po at talagang nakaka-starstruck mga Kalingap na makita pong magkasama ang pinakainaabangan at ang isa sa pinakinakikiligan ngayon mga Kalingap na love team sa Team Kalingap, ang tambalang JomCar mga Kalingap. At ngayon nga po mga Kalingap, ano, meron po ako sa inyo papapanood na video clip mga Kalingap kung saan po si Carla ay nakunan po ng video ano ng isa sa ating mga kasama sa K-Boy, si Kuya Nel. Ayan, support po natin mga Kalingap. Sa mga hindi po nakasubscribe mga Kalingap, puntahan po ninyo yung mga YouTube channel po ng aming mga kasamahan sa Team Kalingap, sa K-Boys. Na road to 100K subscriber na rin po mga Kalingap. Please support po yung aming mga kasamahan sa K-Boys. Andiyan po malapit na rin po mag 100K si Pastor ER, si Kuya Nel, si Jomar, si Kalingap Lolo, at ang iba pa nating mga kasamahan mga Kalingap sa Team Kalingap na hindi pa po nagwa 100K subscriber. Please support po, pakibisita po ang kanilang YouTube channel at huwag niyo rin pong kalimutang mag-subscribe mga Kalingap. So ayun nga po mga Kalingap, pinag-uusapan po natin kanina mga Kalingap, yung pong nakuna ni Kuya Nel na video kay Carla noong nakaraang outing po, yung year-end pong party ng Team Kalingap ng K-Boys kasama po ang ating mga Kalingap Angels, kung saan po nakita po at nakita po sa video ito mga Kalingap na umaawit po si Carla mga Kalingap ano. At marami nga mga Kalingap sa subscribers, sa supporters po ng Team Kalingap o ng JomCar ang nagtatanong po kung meron bang ibig sabihin mga Kalingap itong kantang ito ni Carla, dahil talagang kung mapakinggan po natin yung kanta, yung lyrics po ng kantang inawit ni Carla ay talagang malalim po at talagang parang may kahulugan mga Kalingap, at parang ito nga mga Kalingap ay mensahe po niya kay Kalingap Jomar. So tara, para malaman po natin, panoorin po natin, bigyan natin reaction video in 5, 4, 3, 2.
Kung malaman ako'y nagmamahal sa'yo, pagkat alam ko may Mahal ka ng iba. Lang matatagpo ang ating puso.
So ayun mga kalingap, ano, napanood nga po natin yung pong nakunang video po ni Kuya Nel noong nakaraang year-end party po ng K-Boys at ng Kalingap Angels, kung saan po nakunan po ng video si Carla mga kalingap na umaawit po mga kalingap. Ano, hindi po natin alam kung bakit po niya ito pinapiling kantang ito, pero marami po sa ating mga viewers at supporters po ng Team Kalingap ng JomCar ang nagsasabi na ito yata ay dedicated po ni Carla kay Kalingap Jomar. Kasi kung papakinggan po natin mga kalingap, yung lyrics po ng kanta, meron po dong sinasabi ano si Carla na paano kung malaman mo. Ayun mga kalingap, ano, doon pa lang mga kalingap sa lyrics pa lang na paano kung malaman mo. Ano, napakamahulugan yun mga kalingap, ano, dahil maaari pong ang ibig sabihin po nito ay paano Kalingap Jomar o paano Jomar kung malaman mo na meron na rin pagtingin. Kasi alam naman po natin mga kalingap, may pagtingin na po si Jomar mga kalingap kay Carla at hindi na po ito maikakaila dahil marami na pong beses mga kalingap na parang nagpaparamdam po itong si Jomar kay Carla, lalo na sa mga vlogs, ano, na may mga linya si Kalingap Jomar na talagang nakakakilig, nakakabigla. Pero masabi po talaga natin na unti-unti na talaga nade-develop si Jomar kay Carla. Kaya po yung sagot po ni Carla mga kalingap sa kanyang kanta, paano kung malaman mo? Ano? Paano kung malaman mo Jomar na may pagtingin na rin si Carla sa'yo? Ay grabe mga kalingap! So ayun na, alam ko marami mga kalingap kinikilig ano, nung napakinggan po itong kanta ito ni Carla, ay alam ko marami sa mga supporters, viewers ano ng JomCar ay talagang kinikilig at napaisip paano nga talaga kung si Carla pala ay nade-develop na rin kay Jomar mga kalingap. Lalo-lalo na mga kalingap, after po ng birthday ni Baby Rabbi, ay ang isa sa pinakinaabangan po natin ngayon mga kalingap ay ang nalalapit pong birthday debut ni Carla mga kalingap. So abangan po natin yan mga kalingap at magkita-kita po tayo yan mga kalingap sa nalalapit pong debut birthday party po ni Carla, ang kanyang 18th birthday na malapit na pong ganapin mga kalingap. Ano? At alam naman natin mga kalingap na tulad ng sinabi po nung nakaraan ni Kalingap Jomar, ano, sa vlog po ni Kalingap Rab, ay inihahanda na rin po mga kalingap yung pictorial at yung invitation po para sa birthday po ni Carla. Sa magiging debut po ni Carla mga kalingap, kaya abangan po natin yan. At ayun nga mga kalingap, hindi po natin alam mga kalingap kung pagdating po ng 18 po ni Carla ay magkakaroon po ng improvement o level up sa tambalan po ng JomCar. Kaya kaabang-abang po yan mga kalingap. At ito nga mga kalingap, ano, after po ng nakita po na pag-awit ni Carla para po kay Kalingap Jomar, ay panoorin naman po natin yung video rin po ni Kuya Nel mga kalingap kung saan po nakita po natin magkatabi si Jomar at si Carla habang kumakain sa isang restaurant mga kalingap. Ano, talagang di may pagkakaila mga kalingap na very close na po ang mga love team ng Team Kalingap. Dahil dito po sa video mapanoorin natin ay magkatabi po si Jomar at si Carla, si Rose at si Cedric. At ang ngayon mga kalingap, ano, mga inaabangan po natin love team ng Team Kalingap. So ano po hinihintay natin? Tara panoorin po natin ito.
Ayan guys, dinner muna po kami guys. With ano, Carla and Rose.
Iyo, may itong inabot Nakaray tayo.
Eh, nagbibikol po sila.
Ano sinakaray?
May paparazzi dito. Paparazzi.
Bumawa?
Di ka ba nakita nila nung nasa kasi Taibon niya? Di ka nila nakita? May allergy po kasi si Kuya Jom sa, ano, sa seafoods. Tama, seafoods. Kaya naman na inofera namin siya ng tempura. Ayan.
Balak ko ang patay ni Rose.
Binalik ko na po.
<laughs> Inofera ng tempura.
Daan.
The other side.
One week, ano? Ayun mga kalingap, ano, nakita nga po natin na magkatabi po sa isang hapagkainan mga kalingap si Jomar at si Carla mga kalingap, ang tambalang JomCar. At ayun nga po mga kalingap, nakaka-excite nga po dito mga kalingap dahil para po silang nagdi-date. Ano mga kalingap, lalong-lalo na mga kalingap, nalalapit na rin po ang Valentine's Day. At alam ko sa Valentine's Day mga kalingap ay marami pong mga kaganapan sa ating mga love team na talagang kaabang-abang mga kalingap, dahil hindi po natin alam baka ay may hinanda po dyan ang K-Boys ng Team Kalingap na mga dinner date po para po sa ating mga love team sa nalalapit ng Valentine's Day. So abangan po natin yan mga kalingap. Alam ko marami na ang may gusto makakita mga kalingap na mag-dinner date ang ating mga love team, ano, lalong-lalo na po sa nalalapit na Valentine's Day mga kalingap. So yun lamang po at maraming maraming salamat sa panonood. Don't forget to like, comment, share, and subscribe sa ating mga video. Maraming maraming po salamat. God bless. Bye-bye.